Hello po mga kabayan, magandang umaga po. Umaga pa dito kasi alas diyes pa eh. Alas diyes pa pero ang tindi ng init. Lakas ng hangin at tindi ng init dito sa Saudi guys. Grabe. Basta mga kabayan. Diri na po ko nga page magtambay. Kaya nag-restrike nga ako ang isa ka page. Kumusta? Hindi na kayo ko makapag-upload. Sobra ka busy. Yung grabe guys, oh, alas diyes pa lang dito oh. Dito na sa labahan ko yung init. Grabe, ang tindi ng init. Kakatapos ko lang naglinis sa loob at saka sa grahe kalsada guys. Grabe ang init sa kalsada guys. Tapos ngayon naglalaba na naman ako. Mag-dry ako ng mga decolor. Tapos puti. Minsan na lang ako makapag-upload sa sobrang busy. Nilalagnat po kasi ako kaya ito yung tsura. Pasensya na po. <laughs> Grabe yung lagnat ko, one week na to. Tinitiis ko lang talaga, trabaho na trabaho at walang day off. Hindi lang, okay lang. Masasahod naman. Baka mamaya o di kaya bukas. Araw-araw ko naglalaba. Kahapon, ang dami kong nilabahan. Lansa kagabi, ano, natapos ko tatlong oras. Nagtutupi pa. Grabe sa T T S, buhay O F W guys, walang pahinga. Makapahinga lang kapag matulog ka pero hindi kumpleto ang tulog. Tatlo to dalawang oras lang ang tulog. Himala na lang pag apat na oras yung matutulog. Istorbo pa. Wala kasing privacy yung kwarto ko, open lang. Labas-pasok sila sa kwarto ko, walang lock. Kaya matulog ako, maano lang, magulat ka lang kasi wala silang pumasok eh. Madisturbo talaga sa tulog. Kaya ito, laging sumakit ang ulo, laging nilalagnat, kulang sa tulog. Wala pa akong mga ano, wala pa akong breakfast. Wala akong breakfast ngayon guys. Inom lang ako ng tsaa. Hirap. Laging ang araw-araw na lang tinapay. Sinisikmura na ako. Maasim na yung sikmura ko. Pero titiisin ko pa rin to hanggang dulo. Hanggang saan ako aabot. Kung uuwi man ako ng buhay, okay. Kung uuwi naman ako ng nakakabaong na, okay pa rin. Mas mabuti pang nakakabaong na kasi total wala namang pamilyang nakakaalala sa akin dito. Kahit kumustahin naman ako, nag-aabang lang sila palagi sa sahod ko buwan-buwan. Tapos, pag kunin yung pinapadala, hindi man lang pasalamatan yung napadala.
Kaya wala na akong wala na akong ano pa dito sa mundo. Sa akin lang, kung kailan ako kunin ng Panginoon. Noon ko pa yun, tanggap ko na. Maliit pa lang ako, wala na akong pamilya. Lumaki ako na walang pamilya. Hanggang nagsakripisyo ako, hanggang ngayon wala. Walang pamilya naka-alala, walang pamilya nagtaguyod sa akin. Wala na lahat. Sarili ko na lang talaga. Pero yung kinikita ko, yung mga sahod ko, pinapadala ko sila sa kanila buwan-buwan. Pero wala naman talaga silang balak kumustahin ako. Hindi sila nakaalala sa akin, hindi nila ako pinapasalamatan yung mga lahat ng mga padala ko, hindi nila na-appreciate, pero kinukuha nila yung pera ang pinapadala. Pera lang talaga, pera, pera, pera lang talaga ang habol ng aking pamilya sa akin. Diba? Hirap talaga kahit pamilya mo niloloko ka, kahit pamilya mo pinipirahan ka, kahit pamilya mo nilolockdown ka. Hindi sila komportable na makita kang nakaangat. Ayaw nilang makita ka nakaangat, kailangan nandyan ka pa rin sa baba. Kaya yun, ayaw nilang pasalamatan, ay appreciate yung mga sakripisyo mo. Kaya wala na akong maano pa dito sa mundo eh. Gusto ko na lang yung kunin na lang ako ni Lord ngayon. Ngayon na. Nakakainis na talaga at wala na talaga akong pasensya sa kanila. Ubos na talaga ako. Ubos-ubos na.